Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay upang ang taong ating mahal, kahit sino man siya, kahit ang kapatid, anak, magulang, or ang ating mga taong iniibig, ang ating mahal, ating mga kaparihas, ay kahit saan man siya naroroon, ay talagang hindi hindi ka mawawaglit sa kanyang isipan, anuman ang kanyang ginagawa. Siyempre po, kapag gumagawa tayo nito, ang una po natin sinasabi palagi ay ating samahan lagi ng buong paniniwala, focus at dedikasyon. Kapag kasi hindi tayo nakafocus or may iba tayong iniisip habang ginagawa natin, ay tiyak rin na wala rin mangyayari. Kaya samahan po natin ito ng focus, tunay na intensyon, paniniwala at panalangin. Simple lamang po ang kailangan natin dito, walang iba kundi ballpen, kahit anong kulay ng ballpen, at ang kanyang larawan. Hindi po kailangan ng whole body, basta't malinaw ang kanyang larawan. Okay, kapag handa na po lahat, handa na rin ang iyong sarili, kuhanin mo ang papel at ang kanyang litrato. Sa likod ng kanyang litrato ay isulat mo ang kanyang pangalan at pangalan sa taas, and then sasabihin mo. Sa baba ay isulat mo, saan ka man naroon, anuman ang iyong ginagawa, ay hinding-hindi ako mawawala sa iyong isipan at ako ay iyong hahanap-hanapin. Yun po, pangalan at saan ka man naroroon ngayon, anuman ang iyong ginagawa, ako ay hindi mawawala sa iyong isipan at ako ay iyong hahanap-hanapin. Pagkatapos po ninyo itong isulat, ay pakatitigan mo ang kanyang larawan, pakatitigan mo ng husto ang kanyang larawan. Bigkasin mo ang kanyang pangalan na para bang talagang nasa harapan mo lamang siya at muli mong sambitin ang kahilingan na isinulat natin. So halimbawa siya si Romeo, Romeo de Dios, saan ka man naroroon ngayon, anuman ang iyong ginagawa, ako ay hindi mawawala sa iyong isipan at ako ay iyong hahanap-hanapin. Kailangan ang paggawa at pagbigkas nito ay talagang nanggagaling sa iyong puso, talagang para bang nandyan mo lamang, parang ikaw ay nagsusumamo sa kanya. Pagkatapos mo po itong mabigkas ng 3 beses, ang gagawin po ninyo ay ilagay po lamang ninyo ito sa ilalim ng iyong unan. Sa ilalim ng iyong unan, wag po sa taas ng punda ng unan, dapat sa ilalim po ng punda ng iyong unan na ikaw lamang ang gumagamit. Huwag pong ipagamit ang unan na ito sa iba. So pagkatapos po nun, hayaan mo lamang ito doon. Tuwing gabi, bago ka matulog, kuhanin mo ang litrato. Sa loob po ito ng 3 gabi, kailangan sunod-sunod.
Muli mong bigkasin ang kanyang pangalan at kasunod ang kahilingan, tatlong beses din po. Pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan, at ilagay mo ito ulit sa ilalim ng <clears throat> punda ng iyong tulugan. Gawin po ito ng tatlong sunod-sunod na gabi. Pwede po kayong mag-start kahit anong araw, basta tiyakin na talagang walang distraction. Kailangan hindi ka pa pautal-utal. Kailangan talagang buong puso at ang iyong dedikasyon at walang sino mang maaaring makaalam ng video na ito.